Malawak o malawak.
Ay, oo.
Ayun, Playa de Oro. <clears throat> Brad
So walang, walang parking eh. Di ba?
Mm, parking.
Balibago. Ah, Balibago pala to.
Mm, si, ano, sitio Balibago?
Uy, in fairness, ang ganda ng dagat ah.
Mm-mm. Worth the trip daw.
<laughs> Pero talagang maganda to kasi wala masyadong pumupunta.
Mm. Tsaka ang layo na ng ano, yung bundok.
Oo, di siya cl- di siya clouded ba?
Pagkaibang ano.
Crowd.
Mapapandaan dito. Kasi may pa nag-drive.
Hmm.
Sige naman tayo.
Pabalik pa, no?
Layo pala, no? Ito. Oh, babalik pa.
Hmm.
<laughs>
Balik pa.
One kilometer pa.
Hmm. Malapit lang to kung magandang daan.
Oo.
Ah, kung ganito, ah, hindi pa nila.
Hmm.
Ito, okay naman pala baka inano nila. Yung pagsalubungin.
Hmm.
Ganda ng dagat.
Si nanay, gustong gusto ang mga ganito.
Oo nga.
Saan?
Lonely.
Ah, parang inaano pa lang to, parang didiscover pa lang siguro to.
Kagagawa pala siguro.
Siguro ano yan, lalagyan nila ng ano, yung pathway.
Yung wall, ano ba yun?
Oo. Yung parang sa Roxas, mga ganun.
Same wall. Mm-mm.
Ah.
Baka eh, ano nila to, bagong ano na.
Siguro after a year, okay na to. Kasi simula na sila, oh. May mga ano na sila dyan, oh.
Mm, na naman.
Nana nga, nawa nga.
Lang din yan ang kinuha na namin. Siguro may gasgas pala to.
Pasok mo dun yun. Dun yun.
Sa loob?
Ah, ang dami pala, no?
Bakit ang tagal? Playa.
Ang ganda ng pwesto nito, M C. Kitang-kita, oh.
Ah?
Ayun lang, tiro ba to?
Ayun, oh, basta.
Hmm. Ang ganda pala dito.
Sabi ko, paano pag sila ng driver nito, M C, tapos ganito ang daanan.
Hmm.
Wala, ang ganda.